Good morning!
Morning guys. Breakfast tayo.
Breakfast, mukbang. <laughs> Mukbang tayo!
<laughs> Mukbang blueberry. Blueberry mukbang.
<laughs> Dami oh. Mukbang si Maring Hera.
Antioxidant. Kasi magpapaaraw tayo mamaya. <laughs> Magpapaaraw tayo mamaya kahit ano lang. 15 minutes. No.
Oh, ngayon na. Para habang maganda pa yung, habang maaga pa. 9:30.
Wala pang init.
Anong wala?
Init na. Ah.
Paano mo makikita ang init? Nasa loob ka ng bahay. Ayun na, ang ganda nga ng araw eh.
Painit tayo. Doon tayo magkape.
Painit ka.
<laughs>
Painit ka pero mukhang masisilaw sa'yo ang araw ah. <laughs> Mukhang magbabams lang ang araw ah.
Magpapaaraw.
Masusunog ang araw sa'yo ah. <laughs>
Magpapaaraw nga. Para ano, mangitim-ngitim naman. <clears throat>
So ayan guys, anong atin ngayon? Maring Hera, walang amo. Ang kasama lang namin ay yung alaga naming bunso.
Tulog pa. Kain ka.
Mukbang lang, mukbang lang. Kakape na kami guys, tapos na kami sa gawaing bahay. Ayan. Mamaya bibili ako ng ulam ni Maring Hera na anong gusto mo? Arni, yung topa dito guys. Gusto mo yung mag-order na lang tayo ng luto.
Lam.
Anong gusto mo?
Lam.
Oo.
Ayoko. Gusto ko magluto.
Oh, siya. Sige, bili ako mamaya sa supermarket.
Wag
Ni Maring Hera yung tanim na sili.
Ano yun? Ano?
Mag-isa lang yan guys. Isang puno lang.
Yan na isa.
Dalawa. Pero ito malaki.
May isang
Mas maraming bunga.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Lumalaki na sila. Ang bilis.
Pag nag-yellow na yan, pipitasin ko na.
Sobrang anghang yan. Di ko alam kung anong klaseng sili yan.
Manghang to, di ba?
So, kaya nga.
Super.
Super. Sarap. Mahangin. Guys. Yan o, tingnan nyo yung araw.
Paaraw.
Ang sarap magpa-araw.
Kaya nga, sabi ko magpa-araw tayo. Ayaw mo naman.
Yung bundok oh. Aba. Kita nyo naman. Talagang pinanindigan. Madam oh. Madam!
Aba, aba. <laughs>
5 minutes pa. Para ano, maging 20 minutes. Sarap. Mainit na oh.
Nag-glow glow in the bright ka. <laughs> Sarap ng buhay ah. Ba, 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 ba.
Nagpaaraw ka rin.
Tingnan natin bukas kung makakaligo tayo sa dagat. So, yan. Yung view natin guys. Nakawalis na ako kahit na mahangin. Nagwalis pa rin ako.
Dapat pala may sombrero ako, masakit na yung mata ko.
Dapat nag-shades ka.
Kaya hindi, yung sombrero lang sana yung ganun. Kaya mo na matapos naman na yung 20 minutes.
Guys, ang bahay na yan, sa kapitbahay namin, matagal na wala tao dyan. Haunted house yan.
<laughs>
<laughs>
May naririnig ako dyan.
Ewan ko, sa gabi mayroon kaming naririnig dyan na mga nagsasalita eh. Ewan ko kung tao ba yun o hindi na. <laughs> Oop! Magic nawala. <laughs> Saan ka na nagpunta? Ayan.
Oh, masakit na yung mata ko. Parang nagdadark.
Dark.
Oh. Init na.
Sarap ng buhay ni Maring Hera.
Ganyan talaga.
Yabang ah. Shh! Buwakaw.
Buwak! <laughs>
<laughs>
Yan, sa mga buwakaw yan, ha?
Buwakaw daw si Maring Hera.
Buwakaw.
Naalala ni Maring Hera yung
Huwag ka, buwakaw. Buwakaw ka.
mga fans niya. Eh, buwakaw daw siya.
Yan na naman si buwakaw.
<laughs>
Nakakatamad din.
Kasi guys, minsan pagka may naipupos ka,
<laughs> Yan na naman, nagsimple.
<laughs> <laughs> masakit sa mata para sa iba. Yung konting post mo lang, kunwari nakabili ka ng sapatos, hindi naman mamahalin kasi kami hindi naman kayo mahilig sa mamahalin gamit eh.
Sapatos talaga.
Yung sapatos lang na maipos mo. Mamaya maririnig mo na lang sa likuran mo, Na may komento na. Ano, Maringera, anong komento? Ano?
Ayan na naman, nag-post na naman buwakaw.
<laughs> Pero kung titignan nyo guys, sa mga profile namin, mga pinupost namin, wala kaming pinagpupost ng kahit ano. Pero mag-post ka na nga lang, minsan lang, <laughs> sasabihin ka pang buakaw.
Buwakaw.
Anong, di ba, Maringera?
Kaya huwag ka na lang mag-post.
Hindi. Kwan lang yan, Maringera. Mga yan ang tinatawag na insecurities. Oh, may kasama tayo dito. Narinig niya yan?
Naglalaro na naman.
<laughs> Naglalaro na naman yung kasama natin dito.
No.
Yan yung kan namin guys, yung, ayan, ayan, kung makikita mo sa salamin, yung treadmill. Minsan ewan ko sa program siguro yun. So, mabalik tayo sa pinag-uusapan natin. Yan ang tinatawag na ano yan? Insecurities. Nagiging inggit na kasi yan eh. Kasi minsan, nagkukulang ka na sa tiwala sa sarili mo.
Mahirap yun. Mahirap labanan yun.
Ay ba, nako.
Ikakamatay. <laughs>
Pagka inggit ang pumasok sa'yo, mahirap na yung labanan. Kaya hanggat maaari,
Yeah.
isara mo na yung Facebook mo at huwag ka na lang mag-Facebook. <laughs> Baka kung ano pang makita mo doon <laughs> na magti-trigger ng insecurities mo. Tama?
Kaya,
Kasi minsan kasi guys, ano, ito sasabihin ko na ha, dito lang kasi nagkakaiba eh, yung intention versus perception nga, ika nga nila. Yung intention mo na hindi naman magyabang, minsan kasi yung pagtanggap ng ibang tao, yung opinion nila, doon naiiba. Gusto mo lang naman, masaya ka lang naman, kaya naipus mo yun, pero sa tingin ng iba, perception ng iba, eh, nagyayabang ka na, kaya yun. <laughs> Hindi mo yung maiiwasan kasi yun yung pakiramdam ng ibang tao eh. Tama? Hindi. Oh, nature na yun.
Nature na yun ng ibang tao.
So, mayroon nga akong napanood eh. Sa ibang bansa daw, pagka umaangat ka, natutuwa sila, natutuwa ang ibang tao. Pero sa Pilipinas, pag, oh, hindi naman lahat.
Minsan. Hindi naman lahat kami.
Pag umaangat ka, anong kadalasang Reaction nila, Maring Hera?
Naiinis sila sa'yo.
<laughs> Naiinggit, naiinis.
Naiinggit, oo.
Anong tawag mo doon?
Inggitero. <laughs>
<laughs> Hindi. <laughs> Crab mentality. Di ba?
Oo nga pala.
Maring Hera, ikaw yung nagsabi sa akin yun eh. Yung hihilain ka nila pababa. No. Yeah.
Wala kang karapatan.
Wala kang karapatan.
<laughs> Wala kang karapatan para umunlad ang iyong buhay. Dapat hanggang ganyan ka lang. Huwag ka nang umangat. Di mo kaya.
Ano ba yun? Ngungutyain ka nila. Ayan.
Kukutsain.
Kukutyain. Pero sa tingin ko, guys, pride na lang yon sa iba. Na <laughs> parang naapakan na yung pride nila. Ay wala na silang ibang masabi kundi mayabang ka. <laughs>
Yabang ni parang Draco.
Yeah. Hindi ikaw daw. Wala naman silang sinasabi sa akin.
Ikaw daw.
Ikaw daw.
Mayabang ka daw.
Mayabang ka daw. Oo.
Ba't ako parating binibidyo mo? Dapat ikaw rin. Paano nila malalaman na ikaw si Draco?
Eh, time will come, magpe-face reveal tayo. <laughs>
Tsura mo.
Itsura mo. Huwag ka mag-alala, Maring Hera. Kung naman masama, mag-post. Mag-post ka lang kung anong mga gusto mong i-post.
Masakit daw ako sa mata.
Hindi natin kontrolado yung mga opinion ng iba. Ang kontrolado lang natin eh yung kung paano tayo magpatuloy. Hindi naman nakakahiya magtagumpay eh, di ba?
Oo nga.
Ang nakakahiya yung manghila ka ng kapwa mo. Na? So, yun guys. Magluluto na si Maring Hera ng isda. Yan.
Isdam? Bataan. <laughs>
Pripritohin natin yan sa labas.
Kala ko piprituhin mo sa tubig.
Ah, pripritohin ko pala.
<laughs>
<laughs> Yan. Dito tayo mag-priprito para presko ang hangin.
Mahangin. Ang dami mong nilagay na ano, mantika.
At, oh.
Parang Draco!
Hi guys!
<laughs> Siya ngayon magpiprito guys kasi ang dami niyang nilagay na mantika. Ayaw na ayaw ko pa naman pag maraming mantika kasi pag yan, nagpuputok-putok.
Yan lang.
Ay, nako.
Hindi yan.
Ay, maganda rin yung ano, binili niya yan guys.
Maganda bumili ng ganito para pag na pwede mong gamitin kahit sa labas.
Binili niya. Oo. Kaya kami bumili.
Electric siya, guys.
Hindi, kaya pa tayo bumili ng ganyan kasi nga pag gusto naming magprito ng isda, ayun.
Oh, isa na rin yun. Para makapagluto kami ng ulam namin dito sa labas.
Kaya namin binili yan kasi si amo kasi ayaw ng ano, amoy ng isda. Lalo na sa loob ng bahay. Yung bahay nga pala namin guys, punong-puno ng pabango.
Oo.
Mga Jumalon. <laughs> Jumalon, yung ganon.
Di pa pwede, guys. Wait lang muna natin hanggang sa mainit na mainit.
Ba't nilagay mo? Painitin mo muna ng maigi.
Bagal.
Ayan guys, yung pagkain niya ngayon, 4 na piraso yan. Pero kakainin niya lang yan ng 2 <laughs> beses.
Hindi na ako sa linggo naman.
Linggo ka dyan. Mamaya, pirito yan. Sabi niya, mag-ano lang daw ako ng kamatis, sibuyas. Para sausawan niya. Ayan.
Shoutout pala sa mga pinsan ko. Yan, binigay sa akin yan.
Oh, binigay.
Na nahuli nila sa rep. <laughs>
<laughs> Nahuli sa ano, fish market ka.
Sa trabaho nila. At binigay sa akin.
Ayan. Nagbibigay sila mga shrimp, mga ganon.
Yan.
Yung minsan yung mamahaling isda. Anong tawag mo doon?
May alaga kasi sila doon sa kanila, may fish pond. <laughs> Sa rep nila.
Anong tawag mo doon? Yung pink.
Oh, pink fish.
<laughs> Yung oh, hindi.
Red snapper.
Hindi, yung mas maliliit.
Ah, barbonya.
Barbonya. Oh, barbonya. Hindi ko alam ang English nun. Basta ang Greek nun, barbonya.
Anong tawag sa atin yan, barbonya?
Dalagang <laughs> bukid. Alam mo yan? Huwag mo nang isipin. Magtatagal yung vlog. <laughs> Saka mo na lang sabihin. Tayo naman yung outfit niyo. Siyempre, walang amo.
Walang amo.
<laughs> Pero pag may amo yan, guys, naka-shoot.
Ito, panglinis ko lang to. Pagka may amo sa umaga, nakaganito ako, pagwawalis. Pagkatapos ko magwalis, bago kami magkape, pantalon na ako.
Nagpapalit na.
Di-jeans na ako.
Pero ngayon, <laughs> wala kang amo.
Pero ngayon, ang bahay na.
Ayun no. Hindi mo na lalagyan ng flour?
Hindi na.
Isda mo. Ba't kasya na yung lalagyan mo na lahat?
Kakasya ko na para minsanan na lang.
O kulang pa. Dito, move mo yan.
Hindi, ito pa.
Hindi na maluluto yan, guys.
Hindi.
Ay! Sabi na, ayun, yun, yun. Diba? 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 <laughs>
Sabi nga nila, kung gusto mo daw matapos agad-agad ang trabaho, humanap ka daw nung magtatrabaho ng tamad. Kasi hahanap-hanap yan ng paraan para mapabilis ang trabaho.
<laughs> Kaya mo nilagay mo na lahat.
Oo, tamad ako.
<laughs> Kaso nga lang wala nang ano yan. Eh, hindi na kumbaga hindi na makakahinga yung ano.
Hindi. Basta maluto.
Tapos mahina pa yung burner mo.
Sinong kakain nito?
Ikaw.
Oo.
Oh. <laughs> Hindi ko naman yan makain kasi ano, fish, isda. Meron pala ako, ribeye. May ribeye ako, guys. Papakita ko. Ito pala yung akin. Yan. Dinefrost ko sa ano. Kaso nga lang, daming taba. Tanggalan ko na lang. Ribeye. Ribeye. Steak. Baka. Mangmangan ka pa yan, natikwan niya, takan ka ng garod. Taman.
Nutella.
Nutella. May I see?
Kikipag-usap sa Pinas.
Kanan niya.
Family time.
May I see garod? May I see?
Awaran na ibusan na kayo.
Yan oh. Guys, crunchy na siya. Kainan na. Oh, yan ang pagkain ni Maring Hera. Dahil hindi ako nakabili ngayon ng karne ng tupa.
Bukas.
So, yan yung aking isda. Kasi delikado siya dyan. Hindi niya alam kung may allergy siya dyan o wala. Ayan, kanin. Tapos yun yung sausawan ko. Okay, kainan na.
Baliktad be. Oh.
Tapos na. Nanonood ng Netflix si Maring Hera. Napanood niya si Juday. At di na daw niya makain yung steak. <laughs>
Salad na lang tayo.
Salad. Eh, yan na lang yung natira sa akin.
Nakakasawa. Dalawang kiraan mo.
Mm.
Papapicture pa siya. Sige, sige.
Oh, yan na.
Paalam ka na?
Okay na.
Bye guys.